Okay, so let's do your reading. My dear Capricorn, hello, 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 my dear. Welcome or welcome back sa ating YouTube channel. Oo, YouTube lang natin ina-upload tong mga first fifteen days and second half, okay? So, sa mga hindi pa po nakakakilala sa akin, my name is R J, your, your tarot card reader. At ang gagawin natin today is ang yung first fifteen days of October. This is from October one hanggang October fifteen, two thousand twenty-five, and this is a general reading. So, reminder, ang gagawin natin today is general reading, so hindi po ito one hundred percent na magre-resonate para sa ating lahat. So, please, my dear, lower your expectation pagdating po sa mga general reading. And dun po sa mga gustong magpa-book, mag-inquire about sa private reading, nasa description box down below yung link ng ating Facebook page. P M is the key, okay? So, let's go tayo, my dear Capricorn. Once again, reading mo para sa yung first fifteen days of October. Last two shuffle na lang tayo. Wala tayong jumping card today, my dear. Let's go. Sa mga nagtatanong bakit daw wala tayong first fifteen days or, uh, first fifteen days at saka second half sa ibang platform, um, mas gusto ko kasi na mag-focus muna sa isang channel. Although meron tayong mga card of the day sa ibang channel, ang reason nun kasi, sa especially sa Facebook, is madali kasing i-upload yung mga ganun kaiksing video kumpara sa mga long video. Pero yung mga long video sa YouTube ko lang talaga ina-upload sa ngayon. Sa ngayon ha. Okay, so let's go tayo, my dear, sa energy ng iyong kaperahan, first fifteen days of October. My dear, wow, very, very nice. We have here the Nine of Pentacles. Okay, enjoying. Okay, nararamdaman ko sa card na to, enjoying. Um, once again, energy to ng first fifteen days of October. So, there's a tendency, my dear, na kung meron kang mga gustong bilhin, meron kang gustong gawin, magagrant siya, my dear, ngayong first fifteen days of October. Ang card na to is just more on enjoying and uh, luxury, okay? More on luxury, my dear. Uh, freedom na bilhin yung mga bagay na gusto mong gawin at uh, puntahan yung mga lugar na gusto mong puntahan kasi ito ay uh, mayaman na kumbaga sa tao, 'di ba? <laughs> Mayaman si Nine of Pentacles, okay? This is also energy of fruit of your labor, okay? So there's a tendency, my dear, na ang first fifteen days of October is um, nagkakaroon na ng fruit of labor, fruit of your labor, nagkakaroon na ng bunga, nagkakaroon na ng resulta, my dear, yung mga inumpisahan mo sa area ng career, okay? Very, very nice, my dear. I love the energy, okay? So let's go tayo, my dear, sa area ng iyong kapuso-pusuan. We have here the energy of the Moon card. Energy ng sadness, okay? So nararamdaman ko medyo may konting sadness over here. Uh, for some of you is meron din mga question mark, okay? Meron mga tanong sa inyong puso um, tungkol sa isang tao or tungkol sa isang energy, okay? So ma- mararamdaman mo, once again, impact to, my dear, ng first fifteen days of October. So there's a tendency mak- makaramdam ka talaga ng, kal- ng kalungkutan or ng sadness, my dear, sa area ng iyong pag-ibig, okay? And at the same time, uh, baka mapatanong ka rin, okay? Curiosity, okay? Naku-curious ka sa energy ng isang tao, medyo nami- nahihiwagaan ka or medyo nami-misteryoso, misteryoso, mysterious, something ganyan yung kanyang energy. Um, okay, dun muna tayo. But so far, maganda yung usapin ng iyong kaperahan, my dear. Okay, very, very nice. Okay, punta na tayo, my dear, sa energy mo. We have here the energy of the Fool card, okay? So, sa energy ng Fool card, trying, ex, uh, trying, experience, yun ang nakukuha ko dito. Once again, eto na yung energy mo, my dear, ha? So, sa first fifteen days of October, pwede kang mag-try or mara, uh, there's a, ano daw, kaya mo yan. There is a possibility, my dear Capricorn, na mag-try ka ng mga new things, mga bago, mga new things, mga bagong bagay, mga bagong energy, okay? Posible din na maging risk taker ka rin, okay? Yun ang nakukuha ko dito. Baka pumasok ka sa isang uh, bagay or isang, let us say, parang business or isang area of responsibility, something like that, na parang hindi ka masyadong sure, okay? Pero maganda tong energy na to, okay? So, kung i-compare natin tong dalawang energy na to, um, wag masyadong ma-overwhelm, my dear, lalo sa area ng usapin ng pinansyal, okay? So, wag masyadong, medyo free spirit kasi, my dear, ang iyong first, first fifteen days of October. So, wag masyadong ma-overwhelm yung gastos, yung mga ganyan. Paki, uh, control lang talaga siya kasi once again, ang ganda ng area ng iyong uh, financial, okay? Posible din baka meron mga bakasyon, baka magbakasyon ka, baka ma-overspend ka rin, my dear, okay? Kasi energy ng Fool card, my dear, yung overall na energy. Sa area naman, my dear, ng Fool card at saka ng Moon card. Dito na pumapasok, my dear, yung uh, pagiging misteryoso ng energy. Baka meron kang ma-meet na, na tao or baka meron kang napupusuan na tao or this is probably baka ito ay matagal na sa buhay mo. Any energy is welcome, my dear, sa energy na ito. Pero ang overall doon is like curiosity, okay? And uh, you're little bit sad, okay? May sadness talaga ako na nakukuha sa area ng iyong kapuso-pusuan, okay? Kunin natin yung dalawang binabalance ng ating Fool card. We have here the energy of the Four of Cups, okay? Mm-hmm. Huwag hayaan, my dear, na yung emotion, okay? Yung emotion, uh, manaig, okay? Sabi ko nga medyo sad ka sa area ng love, and then yung iyong pera is nagpo-flow, and alam naman natin, my dear, yung energy na yan, di ba? Pag malungkot tayo, kung ano nung mga binibili natin, kung ano nung ginagawa natin, and yan yung sinasabi dito, my dear, sa energy. Meron pa rin talagang mga issue, okay, sa inside your heart na parang hindi pa rin talaga nare-resolve, hindi pa rin talaga na, na nako-close, okay? So, tingnan natin, we have here the energy of the Six of Swords. Mm-hmm. Sinusubukan mo naman, my dear, sinusubukan mo naman, my dear, na talagang ibang magpatuloy lang talaga sa buhay. Yun ang nakukuha ko dito sa dalawang card. If we're going to combine yung dalawang energy, kahit na sabihin natin na Fool card ang over, overall na energy, my dear, I can feel na parang mas pinipili mo lang siguro, my dear, talaga na mag-move forward kahit na meron nangyayari na something inside your emotion, okay? Inside your mind. Honestly, my dear, malungkot ka. Okay? Yun ang nakukuha ko over here. Malungkot ka talaga, my dear, pero parang tinatago mo siya, my dear, sa first fifteen days of October. Okay? You are very, very sad. Meron mga issue, my dear, na talagang nakapending pa rin talaga, my dear, sa iyong emotion, okay? And meron mga question, okay? Meron mga question inside your mind over here. May mga, sabi ko nga, medyo nahiwagaan ka, medyo nami-mysterious ka, my dear, dun sa energy na yun. Pero you are choosing to move forward, okay? Maganda yung usapin ng pinansyal, okay? Very, very nice. Yun nga lang, wag ka lang, wag lang sana manaig, my dear, yung emotion habang nagpo-flow yung usapin ng pinansyal. Hindi maganda yun eh. Ah, uh, paano ko ba sasabihin to? Minsan, pag ginamit mo yung pera para i-cover up yung sadness, yung parang ganon, i-cover up yung sadness na nangyayari inside you, you use the money para ma-cover up yung, yung sadness inside you, hindi siya maganda. Kasi once na maubos na yung pera, once na mawala na yung pera na yun, or nabili mo na yung gusto mong mangyari, my dear Capricorn, eventually babalik ka ulit dun sa energy ng sadness kasi nandun pa rin talaga yung emotional issue. I hope you get my point, okay? Punta tayo sa area ng iyong heart. We have here the energy of the devil. I told you, This is your heart. The devil, may galit inside your heart. Meron, meron mga question. Meron mga question, meron mga tanong inside your heart. You're moving forward, okay? I-highlight ko yun. You're moving forward, pero deep inside you are not okay. Lalo na sa area ng love, okay? Lalo sa area ng love. Uh, sabi ko nga, may sadness dito sa area na to, may pagkapagod sa area na to, uh, may pagka-misteryoso yung energy, nahihiwagaan ka, namimisteryoso, mysterious yung energy, something like that. And sa energy ng the devil, nasa heart area mo pa talaga, my dear Capricorn, uh, this is energy of galit, okay? For some of you, baka revenge, okay? Uh, once again, nag-warning ako sa'yo paulit-ulit sa area ng pera, wag, wag ma-overwhelm, okay? Hindi maganda yung, yung sa area ng money, okay? Kasi once na mawala na tong, itong energy ng, ng money, babalik ka ulit dito, my dear. Babalik ka ulit talaga dito, okay? Ang hirap i-explain. <laughs> Ay, paano ko ba i-explain tong part na to? No? Um, kunyari sa mag-asawa. Kunyari sa mag-asawa, dear, ha? For example, sa mag-asawa. May issue kayo. May issue kayo. May issue kayo ng partner mo. And nagkaroon ka ng money. Tapos, uminom ka. Um, kasi may pera ka eh. Uminom ka, nagparty ka, nag-clubbing ka, or something like that. And then after nun, pag-uwi mo sa bahay, nandun pa rin yung issue. Hindi pa rin talaga siya nare-resolve. Okay, ay, nagbigay lang ako ng example, pero iba-iba naman, my dear, ang sitwasyon at scenario ninyo. Pero somehow, yung scenario na yun is connected sa energy na nasasagap ko. So, parang wag mong takpan. If there's any issue, kung meron mang any sadness, wag mo siyang takpan. Although, yes, maganda talaga, my dear, yung energy ng iyong kaperahan, my dear, sa first fifteen days of October. Pero wag mong gamitin yun, my dear, na bilang parang panakip dun sa, sa nangyayari inside you, okay? So, next card natin over here, we have here the Ten of Swords. We have here the energy of the Chariot, okay? So, mm-hmm. Sabi ko na may mangyayari eh. May mangyayari sa area ng kaperahan, my dear, okay? Itong, itong magandang energy ng kaperahan, hindi to maglalas. Okay? Sabihin na lang natin, my dear, magtabi ka para sa rainy days. Ganun na lang sabihin natin kasi hindi laging tag-araw, okay? Huwag ka masyadong ma-overwhelm, okay? Although maganda talaga ang first fifteen days of October para sa area ng iyong kaperahan, meron kang ma-achieve, meron kang ma-accomplish, meron kang magagawa, you are enjoying, there's a tendency na baka mag-travel ka rin or mabili mo yung bagay na gusto mo or magawa mo yung bagay na gusto mo. Pero once again, hindi to maglalas. Hindi kita pinagbabawalan, my dear Capricorn, kung gusto mong gawin yung mga bagay na yan kasi syempre, privilege mo naman yan na gawin yung mga bagay na yan. Pero once again, hindi nito mareresolve kung ano yung issue na nasa puso mo.
uh, baka mag-file up lang siya. Kasi pag nawala na yung pera, baka ang pumalit naman, my dear, is magsisi ka naman kasi hindi ka nag-save sa rainy days, okay? Kasi nga, syempre, di ba? And sa area ng Chariot over here, okay, there's a tendency na baka meron mga connection na pinagpapatuloy mo, my dear, pinagpapatuloy mo pa rin, maski na meron ka pa rin galit doon sa energy na yon. For example, kaibigan, karelasyon, kapamilya, kinakausap mo pa rin, meron pa rin talaga kayong connection, may something pa rin, even though may tension talaga between the two of you. So, my dear, stop mo yan, cut mo yan. Pag hindi na talaga kayo okay, i-cut mo yan. Kasi bandang huli ang feedback niyan, my dear, ay nasa iyo, okay? Ang balik niyan, my dear, ay nasa iyo, okay? So, pag hindi na okay, pag hindi na kayo, uh, pag hindi ka na happy dun sa connection, it's better, my dear, na parang i-cut mo na lang talaga yung connection, okay? We have here the energy of the Eight of Swords, okay? Mm-hmm. Eight of Swords is energy of trap card. So, parang ang nakukuha ko dito, my dear, lalo na sa energy ng usapin ng pinansyal, if ma-receive mo tong blessing na ito sa usapin ng pinansyal, it's better na i-priority mo na lang talaga yung mga obligation. Kasi I can feel na parang meron ka talaga mga obligation na meron ka mga bayarin, meron ka mga kailangan ayusin. Although parang deserve mo naman talaga maging masaya, deserve mo naman mag-travel, or deserve mo naman bumili ng kung ano yung gusto mong bilhin. Pero I have this message over here sa energy ng Eight of Swords na it's better, my dear, na i-resolve mo na lang, my dear, yung mga problem para kahit papano makahinga ka talaga, magkaroon ka talaga ng totoong emotional freedom. Okay? Kay, kumpara, my dear, yung bumili ka ng mga bagay or gumawa ka ng mga ganito or mag-travel ka and then pag uwi mo, nandun pa rin talaga yung mga issue, okay? Next card natin over here is the energy of the King of Swords, the very smart. Sa area two ng love, my dear, okay? So, you know what to do. Alam mo kung ano yung nangyayari. Alam mo, my dear, kung niloloko ka. Sabi ko nga kanina, may meron mga connection, my dear, talaga na nagpapatuloy pa rin. Nag-uusap pa rin kayo. Meron pa rin talaga mga communication, something like that. Pero ikaw, my dear, little bit off na talaga yung feelings. Alam, alam mo talaga, my dear, na meron nangyayaring something off, meron nangyayari na mali, meron nililihim sa'yo, nahiwagaan ka, na, na mysterious ka, or for some of you, my dear, nasasad ka, nalulungkot ka, okay? So, valid yung feelings na yan, my dear. Huwag mong i-ignore yan, my dear, sa first fifteen days of October. Once again, um, I do advise na i-cut mo na yung connection right away, okay? Huwag nang i-push, huwag nang i-insist bago ka pa makagawa ng mga bagay na posibleng mag-backfire lang din ulit sa'yo, okay? Last card natin over here is the energy of the Page of Cups. Control your emotion. Pag-aralan mo, my dear, hindi lahat ng mga nararamdaman natin ay uh, dapat ay nagmamanifest, okay? So, Control, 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 my dear, your emotion, okay? Once again, ang heart mo is the devil, so there's a tendency na merong galit dyan sa iyong kapuso-pusuan, okay? Bottom deck of the card is the Two of Wands. This is the hidden message, my dear, okay? Making decision, okay? Napaka-importante, my dear, na gumawa ka ng mga fixed decision, my dear, ngayong uh, first fifteen days of October. For example, di ko na siya kakausapin, di ko na siya i-message, di ko na siya i-chat. Parang ganon, my dear, okay? So, it's, it's better na magkaroon ka talaga ng mga fixed decision. And moving forward lang tayo, my dear. This is also a nice na araw, my dear. Maganda tong araw na ito, my dear, para mag-move on. Okay, yon. Napakaganda because I can feel, my dear, natutulungan ka, my dear, ng first fifteen days of October na talagang maka-move on talaga ng one hundred percent, okay? So, if just in case meron mga issue, sabi ko nga sa'yo, my dear, i-cut mo na kaagad yung connection na yan, my dear. Congratulations, my dear, sa area ng usapin ng pinansyal, okay? Something na matagal mo nang gustong mangyari ang maigagrant mo. There is also a fruit of, of labor over here. Pero once again, magtabi sa tag-ulan, okay? Kasi hindi palaging, hindi laging tag-araw, hindi laging ganito ang panahon, okay? So, my dear Capricorn, ito ang reading mo para sa iyong first fifteen days of October. Somehow, my dear, kung nagustuhan mo ang ating reading, don't forget na mag-subscribe. Pag-click, my dear, ang notification bell para ma-update ka every time na meron tayong mga bagong uploads. And free to like, free to share, free to comment sa lahat po ng ating mga videos. Once again, my name is R J, also known as Apo J. Maraming maraming salamat po and until next time, bye-bye! Thank you, my dear!